No problem daw kay Vice President Sara Duterte ang petisyong layong ipabalik sa gobyerno ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na ginastos ng kanyang opisina sa loob lang ng labing isang araw. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Pinangunahan ni dating Commissioner Gus Lagman at Attorney Barry Gutierrez ang pag-aain sa Korte Suprema ng apatnapu't siyam na pahinang petisyon laban sa confidential funds ng Office of the Vice President. Pinapadeklara nilang unconstitutional ang paglipat ng one hundred twenty-five million pesos mula sa contingency fund ng Office of the President para maging confidential funds ng O V P. Giit ng petitioners, dapat ibalik ng O V P ang perang ito sa National Treasury.
Ito pong pera na ginagamit nila ay pera na, na nanggagaling sa publiko. Ang pag ginagastos po nila ito, dapat ipinaliliwanag nila, unang-una, da- dapat po yan nakabudget. Eh, kaya nga po meron tayong legislature, silang nag-a-approve ng budget. Ah, so dapat po yan dumadaan sa tamang proseso.
Ayon sa petitioners, dapat malinaw kung tama ba ang ginawang paglipat ng pondo sa O V P.
Kapag uh, hindi sinunod itong mga patakarang ito, ito ay nagbubukas ng pinto para sa abuso at para sa paggastos ng ating pera ng walang maliwanag na pagbabantay, walang maliwanag na paliwanag.
Bukod kina Lagman at Gutierrez, ilan pa sa mga petitioner ay sina Christian Monsod na isa sa mga framer ng nineteen eighty-seven Constitution at ang ekonomistang si Cielo Magno na kamakailan ay nag-resign bilang Finance Undersecretary. Ayon sa petitioners, usurpation of legislative power o panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso ang paglilipat ng one hundred twenty-five million pesos sa O V P. Sa ilalim kasi ng separation of powers, ang Kongreso lang ang magdedesisyon kung paano gagastusin ang national budget at kung anong mga programa ang dapat pondohan. Inexistent item o wala daw kasi sa twenty twenty-two national budget ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng O V P na ayon sa report ng Commission on Audit ay ginasta sa loob lamang ng labing isang araw. Kaya maituturing daw na panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso ang hakbang ng Department of Budget and Management na pondohan ang item na wala naman sa ipinasang budget ng Kongreso. Ayon pa sa petisyon, hindi rin pinapayagan ng contingent fund ng Office of the President ang pagpondo sa ibinigay ng confidential funds ng O V P. Wala naman daw problema si Vice President Sara Duterte sa petisyon laban sa twenty twenty-two confidential funds.
Pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema. Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito.
Bukas, sisimulan na ng Senado ang plenary debate sa General Appropriations Bills para sa twenty twenty-four. Pero bago yan, isang artikulo ang lumabas sa politico dot com dot p h kung saan nakalagay na siyam na senador daw ang gustong ibalik ang six hundred fifty million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Kasama sa listahan sina Senators Jinggoy Estrada, Ronald De La Rosa, Francis Tolentino, Bong Revilla, Bong Go, Robin Padilla, Lito Lapid, Cynthia Villar at Pia Cayetano. Mariin namang pinabulaanan ng mga nabanggit na senador ang artikulo. Pangamba ng ilan, baka merong naglilik na mga napag-uusapan sa kanilang executive session.
I do not know who of our colleagues who scooped or leaked our conversation to this media outlet. Kahit chismis yan or gossip yan, walang problema sa kanyan. Ang problema, bakit or pa paano lumabas sa isang media outlet yung mga nag-transpire sa ating usap, usapin.
It uh, creates distrust from among us twenty-four senators. Ibig sabihin, the next time around that we are going to have our caucus or uh, executive session, hindi na ako basta-basta magsasalita. Baka mamaya, meron na namang magli-leak sa media.
Giit naman ni Senator Chiz Escudero, hindi leak kundi puro chismis lang naman ang nasa artikulo. Paiimbestigahan na raw ito at kakausapin ng media outlet para malaman kung sino ang kanilang source. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.